Medyo marami akong i-unpack ngayon at saka i-unbox. Dahil dito sa nakaraang 11-11. 11-11 yun guys. Ito lang yung ilan sa mga in-order ko. Yon, silyado. Yan, dapat ganyan. Iilaw, tapos ilang seconds yun. Okay, good working, ayos. So, itong next nating bubuksan ay itong gamit dun sa CCTV. Sa tingin ko, ito yon. Maliit pala. Ang Lazada site. Ang Lazada store. Itong in-order ko, 5 pieces female connector coupler adapter. Yung pandugtong dun sa Siamese cable. Yan, napasobra bili ko. Kala ko kasi nagamit ko na yung iba nito. Pero mura lang to. Ang bili ko dito 33 pesos ang 5 piraso. So baka may gustong bumili dyan, 10 pesos na lang isa. Napasobra bili ko. <laughs> Yan. 10 piso na lang isa. Ito. Maraming mga negative comments tungkol dito sa HDMI to VGA, pero napakadali lang ng solusyon sa mga defective na ganito. Bubuksan mo lang yan, may napuputol lang na wire dun sa loob. Ihinang mo kasi ito parang basta na isinalpak dun sa likod. Kaya medyo prone talaga to sa sira. Bili ko sa halagang 43 yung isa. Medyo pricey ng konti. 43 per piece. Dalawang pirasong ito, 86. Yung dalawa. Dito pinapatong yung camera. Saktong-sakto, may mga butas na siya para dun sa camera. O dito siguro. Ito yung pinakahihintay ko talaga para sa aking pets. Kasi napakaraming pusa sa bahay. Originally, ang price nito, kung walang kasamang mga gunting, ay 178 only. So, 229. Tingnan natin. Ayun! Ayos. Ayan, meron siyang nail cutter. Ayan. Tapos, ito yung razor. Yung clipper. Matalas daw to. Sana tumagal yung talas. Ayun, ganun pala yung style. Tapos ito, napansin ko to, puti yung ano niya, yung pinaka-cutter niya sa harap. Sabi, ceramic daw to. Pero I doubt it na ceramic ito kasi parang hard plastic lang eh. Ito yung hindi tatagal dito sa tingin ko.
Okay, may charge. Tapos, yung adjustment, ito yung pinipihit, 0.8, 0.14, yung suklay niya, hindi to. Ito yung umaatras, ayan o. Kita ba? Umaatras, no? Oh. Ang reason behind at ginagamit daw dito ay yung ceramic para daw hindi nagiinit. Kasi pagka kasi yung metal to metal, umiinit nga naman yun. Yun nga lang, hindi natin malalaman kung hanggang kailan tatagal yung ceramic na yan, kung totoong ceramic to ha. Pero duda ko, plastic lang to eh, na matigas. Ito pa yung mga accessories na kasama, yung dun sa listahan nila, yung suklay. Wow, ganda na suklay. Ano siya, metal. Pwede kong gamitin sa ano, magagamit ko rin to, na suklay to. <laughs> Ayan. May battery daw to. Ayos, yan ang gusto ko. Ito ang maganda dito. Sabihin natin kahit, ito, alam ko fake to. Hindi to totoong 2,200 milliamperes, 3.7 volts. Fully charged working time, about 1 hour daw ang tinatagal. Ang kagandahan nito, sa ganito, walang bitin kasi napakarami kong 18650, ayan. Ito ang the best na ilagay mo dito. Ayan. Pero syempre hindi yan naandar. Oh, hindi yan naandar. Kasi, pagmasdan nyo, etong ganito kasi na 18650, ayan, may ano, may edits, oh. May extended edits. Gagawin nyo, lalagyan nyo lang ng spot dito, yung hinang, hihinangin nyo ng paumbok kasing umbok nito. Kung wala naman kayong panghinang, yung foil, yun. Kahit yung mga anong klaseng foil, pwede dyan. Pero sa ngayon, since hindi ako nag-i-smoke kasi wala akong foil. Ano ba, tatanungin natin, hahanapan natin ng foil, mga adik. <laughs> Puputol na lang ako ng kaprasong lid para lang siya umabot. Ayan. Ayan, ganyan. Kailangan, kasi ano eh, pansin nyo, yung contact niya dito, ayan, lubog. Lubog siya. Kaya dapat, meron tayong ma-block dito. Pero mas maganda, hinangan nyo na lang yung battery na gagamitin nyo. Ayan, gagana na yan. Oh. Oh, see? Mas smooth. Ayos. The best to. Ito ang the best. Hindi binanggit dito na removable yung battery niya. Hindi binanggit doon nung sa ads sa Lazada. Pero surprisingly, eh, may ganito. Ayos, pabor na pabor sa akin to. Dahil walang bitin. Tas ito, since 180 laang, 180 laang, halos 178 ang isa nito.
Masira man to, sabihin natin, i-update ko kayo kung hanggang kailan tatagal. O umabot siguro siya ng mga 1 year. Panalong panalo na sa 1 year to. O kahit nga 6 months kasi 180 lang eh. O di pag nasira, bili ka na lang ulit. <laughs> So, subukan ko na sa aking pet. Ayos, kompleto yung binigay ni seller. Very good. Very good seller. Thank you very much. Thank you very much. So, ito na yung, siya na yung ating pagtetestingan. Ito yung aking pet na ba. Hindi basahan yan guys ha. Mukha lang basahan kasi tignan nyo naman ang balahibo. Ano po siya? Aso po siya. So, itry ko ng hirap ikabit. Ito lang ayoko dito eh. Pero sa tingin ko useless talaga tong spacer na to o kung ano man tawag dito. Try natin. Baka i-bash nyo ako. Aminado naman ako, hindi ako marunong maggupit talaga. Pero ang masasabi ko lang, useless talaga to. Maganda to pang kalbo. Kumbaga kung kakalbuhin natin, kalbuhin na lang natin. Ayan. O kasi medyo ang dami niyang garapata. Kaya kailangan kalbuhin namin siya. Pasaway. Maganda yung suklay. Ito lang suklay ang nagustuhan ko. Ang ganda siyang assistant. Di ba? Yun pala ang technique. So, itutuloy ko mamaya pag matatapos na. So, okay naman. Ayos naman to. Medyo tumatalab naman siya. Hindi ko na sasabihin ng katulad na sinasabi na nag-comment na sana tumagal. Kasi alam kong hindi <laughs> talaga tatagal. <laughs> Depende sa gamit nyo. Siyempre, saka sa pag-aalaga. Basta lagi nyo nalalagyan ng oil. Yun. Tapos yung battery extra, bili kayo ng extra battery, mura lang to. Maraming mabibili nito. O kaya, mag-salvage kayo doon sa mga laptop. O kaya yung pang vape, yun ang maganda. Talagang tatagal to kahit 6 na oras. Ayun, ayos.
Okay. Alexa, turn off Alive room.
Okay.
Alexa, turn off corner lights.
Okay.
Alexa, turn on bar.
Okay.
Alexa, turn on corner lights.
Okay.
Turn on Alive room.
Okay.
Alexa, turn off corner lights.
Okay.
Alexa, turn off Alive room.
Okay.
Alexa, turn on corner lights.
Okay.
Alexa, turn on Alive room.
Okay.
Alin? Ah, oo, ano. Tingnan natin kung gitnang-gitna, syempre. Yan. Gitna ba? Lalagyan ko ng konting bigat dito sa... Yan. Yan. Habang... Tingnan nyo mga tol. Yan o. Yan ang function niya. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Oh, para madali magtanggal ng bumper. Oh. Chwenk. Oh, mas madali. Oh. Kahit na ano lang to. Demo lang. Ito kasi, yung kabila, yung mas mahirap dikitan.
Pwede nga bilisan eh. Oh, yun, ganun lang, pwede na. Dikit agad. Diba? Okay. So, yun lang guys. Sulit. Ayan. Ayan, yan yung ina-adjust dyan. Yung kakaparasong screw na yan. Uy, 12.6 advance. Pero okay lang. Okay. Thank you, seller. At binigyan mo ako ng magandang hindi defective na items. Kasi ang dami ring may mga nabasa din ako negative dito na not working daw. So, yun lang mga tol. Okay naman, gumagana naman. Medyo ano tayo ngayong year na to. Wala tayong nagiging problema sa mga items natin. Eto. Tetestingin ko na lang kung kaya nung spot welder ko. Mataba. Kala ko ano lang to eh, mga 3 mm, 6 mm pala. Lapad. Okay, that's all. Thanks.